Julius! Julius!
Oh, ano?
Pwede kang makahiram ng motor mo?
Bakit eh, saan ka pupunta?
Ako lang pabayot, ako lang may bibilhin.
Ah, may bibilhin ka.
Oo. At yung akin lang tricycle eh, hindi umandar eh.
Ah, hindi baga?
Oo.
O siya, ito, hiramin mo, gamitin mo na. Eh, ito nga pala eh, gagasolinahan mo pa pala eh.
Oo.
Pwede na!
Ah, gasolina ako rin.
Hmm.
Ako kaya humiram pa. Kung hindi ko gagasolinahan.
O, dandahan ang iyong patakbo ha.
Oo.
After 3 hours.
O, bakit eh, ang tagal mo? Kanina pa ako nag-aantay eh.
Ay, nako. Eh, marami akong pinuntahan eh. Wala akong hindi ko makita ng aking bibilhin.
Ah, ay, lalagyan mo ganito ng gasolina.
Ay, nako. Eh, nakalimutan ko lagyan.
Bago tagal-tagal pa naman.
Ay, siya, salamat ha.
Oh, wala po problema. Pepe, pwede ko mahiram lang yung tricycle ito.
Bakit? Bakit saan napunta mo?
Pabayan ako at bibili ako ng gasolina.
Nako, irong timing ka naman eh.
Ay, bakit?
Ay, walang gasolina rin aking tricycle na rin.
Paano mawawala eh? Meron naman eh, oh. Tama, oh. Oh.
Ay, saka ano, mahina ang preno nitong tricycle.
May nakalog.
Ay, mahirap na, baka ikay mabangga.
Sasabihin mahina, preno.
Oo, mahina ang preno niyan.
Eh, ang lakas na eh. Oh, tama. Oh, tama. Ay, hakab.
Ay, tsaka itong tricycle eh, kuwan, hindi ko pa nare-renew.
Oh.
Hindi pa nakakarehistro.
Mhm. Paparehistro eh. Kita ko ikikita ko sa munisipyo, nagpaparenew. Baka ayaw mo lang magpahiram kaya gayon. Adamot mo naman. Pag ikaw ang hihiram, eh, pinapayagan ko. Pero pag ako hihiram eh, ayaw mo magpahiram. Saan ka na nga?